Aktres na si Kim Chiu naglabas ng pahayag tungkol sa pagiging emosyonal sa kanilang kasal. Pinag-uusapan pa nga din ngayon sa social media ang nangyaring kasalan ng dalawa. Halos napuno na ng mga katanungan mula sa mga netizen ang tungkol dito. At kanina nga lang ay naglabas umano ng pahayag ang aktres at nagkwento tungkol sa mga nangyari doon. Ani niya, hindi niya umano napigilan ang kanyang emosyon at napaiyak siya ng husto. Ayon naman sa mga fans, natural na daw iyon dahil nga isang napakahalagang ceremonial ng kanyang buhay ang nangyari sa kanya. Kinatuwaan naman ng mga netizen ang pahayag ng aktres. Ayon sa iba, sana maglabas pa siya ng mga kwento patungkol dito dahil nakaka-excite daw ang mga pangyayari sa kanilang kasal.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.